Musta? Ako si Lex.
At ako naman si Vera. Welcome sa ExcelEdge Podcast Show. Talaga mang para sa inyo ito, um, mga aspiring Filipino real estate, salesperson, agent at realtor. Lalo na yung mga gustong pumasok sa ano, mid-price hanggang high-ticket market.
Oo nga. At salamat sa pag-share mo nitong mga ah, sources mo, mga articles, blog posts, pati notes mismo tungkol sa real estate sales. Ang misyon natin ngayon, para sa inyo na nakikinig, ay himayin to ng husto. Kunin natin yung mga pinaka-importante.
Yun, mula sa paghahanda, pakikipag-usap sa kliyente, hanggang sa, syempre, yung closing.
Okay, game na. Simulan na natin. Unang-una, parang klarong-klaro sa mga material mo, ay yung kahalagahan ng um, preparasyon. Grabe yung emphasis doon, no?
Oo, tama. Hindi lang yung, alam mo yon, basta alam mo lang yung property.
Hindi lang yon. Kailangan daw intindihin yung market mismo. Yung mga trends. Ano ba yung average na presyo doon?
Tapos, gaano kabilis mabenta. Yung days on market na tinatawag. Tsaka ilan yung available, yung inventory levels.
Exactly. Tapos, syempre yung pagkilala sa kliyente. Ano ba talaga yung kailangan nila? Ano yung ah, motivation? Binanggit pa nga yung C M A, yung Comparative Market Analysis.
Ah, oo, yung C M A. Super importante niyan. Kasi yung data na yan, di ba, hindi lang siya numero.
Paano yan?
Kumbaga, yun yung basehan mo para sa recommendation mo. Dito mo mapapakita na, uy, alam ko tong ginagawa ko. Dito ka magbe-build ng trust. Lalo na sa high-end market, di ba?
Makes sense. Kailangan specific yung C M A mo.
Oo, hindi yung generic lang. Kailangan ma-highlight mo yung value ng mga unique features. Tsaka, um, dapat familiar ka rin sa local rules at tapat ka dapat kung may issues yung property.
At yung branding. Consistent professional branding daw sa lahat.
Yun. Importante yan.
Okay, moving on. Pagdating naman sa harap-harap na, yung tripping o property viewing. Merong mga practical tips din doon.
Oo, yung mga basic pero crucial. Like, dapat on time ka or mas maaga pa nga, di ba?
Tama. Tapos alam mo dapat yung mga malapit na lugar. Mga mall, ospital, school.
At yung porma mo, professional dapat. Iwas daw sa tsinelas o sando. Mukhang basic pero malaking bagay yan.
Oo nga. At syempre, huwag maligaw papunta. Hassle yun. Tapos, um, yung mga virtual tours, tsaka magagandang photos, videos, lalo na ngayon.
Critical yan sa digital age. Pero may isang technique doon na parang interesting, yung storytelling.
Ah, yun. Hindi lang pagpapakita ng bahay.
Exactly. Tulungan mo yung buyer na ma-imagine yung sarili nila doon, yung future life nila sa property na yon, para magkaroon ng emotional connection.
Galing nun. Pero sabi mo, yung storytelling parte lang yan ng mas malaking picture.
Oo.
Kasi ang pundasyon talaga based sa mga nabasa ko dyan sa notes mo ay yung epektibong komunikasyon tsaka pagbuo ng relasyon.
Hindi lang salita ng salita.
Hindi lang. Mas importante pa nga minsan yung active listening, talagang pakinggan mo sila. Tsaka yung pagtatanong ng ano, probing questions.
Yung mga tanong na malalim, hindi lang yung ano po hanap nyo.
Oo, parang ganon. Like, ano po yung isang bagay sa current house nyo na ayaw nyo nang maulit sa lilipatan para mas maintindihan mo talaga at masagot mo yung mga um, agam-agam nila nang may basehan.
Gets ko. Tapos yung pag-build ng network, lumabas din yun eh. Relasyon sa kliyente, sa ibang ahente, sa local businesses.
Oo, kasi yun daw yung nagdadala ng referrals sa katagalan. Susi daw yun sa long-term success. Kaya importante rin yung consistent follow-up.
Okay, next big topic, yung listing presentation. Ito yung moment mo with the seller, no?
Ito yung pagkakataon mong makuha yung listing. So dapat um, pulido.
Ano yung mga key elements daw? Siyempre, yung introduction mo, branding.
Yung market analysis, yung C M A ulit, tapos yung marketing plan mo para sa property dapat detalyado at um, customized.
Tailored dapat. Lalo na sa higher-end market. Hindi pwede yung generic lang.
Tama. Tapos yung mga patunay, testimonials, case studies, yung track record mo. Pricing strategy mo dapat malinaw. At syempre, call to action.
At dapat personalized niya daw sa client at property, hindi one size fits all.
Exactly. Dapat maramdaman nung seller na gets mo yung unique value ng property nila.
Okay, so last stage na, negosyasyon at closing. Mukhang dito maraming uh, pwedeng magka-aberya, no?
Oo. Kaya critical daw based sa sources na yung buyer pre-approved na sa loan para mas smooth.
Makes sense, para iwas delays. Tapos, bilang agent, samahan daw yung appraiser.
Oo, at intindihin yung resulta ng home inspection para maipaliwanag mo ng maayos sa client mo.
Tapos yung papeles, ang dami nun eh. Deed, purchase agreement, bayad na amilyar, bills, title insurance.
Kailangan kumpleto lahat yan. Maayos. Dito papasok yung transparency. Lalo na sa final walkthrough.
Para walang gulat sa dulo.
Oo, para mapanatili ang tiwala. Importante yan para masabing professional ka talaga.
So, kung ibubuod natin lahat para sa mga listeners natin, ano yung mga pinakamahalagang aral? Yung mga key takeaways?
Para sa akin, malinaw na ang success sa real estate, lalo na sa focus ng ExcelEdge Realty na mid-price to high ticket, hindi tsamba eh.
Hindi nga.
Kailangan ng una, um, grabe yung preparasyon at market knowledge.
Pangalawa, husay sa komunikasyon at pagbuo ng relasyon, hindi lang benta-benta.
Pangatlo, may organisadong proseso, mula simula hanggang dulo. Transparent dapat.
At pang-apat, yung professionalism at integridad. Mataas na level dapat. Kumbaga, pinagsama-samang talino, galing sa tao, at pagiging trustworthy.
Ganda ng summary. Okay, bago tayo magtapos.
Meron akong panghuling palaisipan para sa'yo at para na rin sa mga nakikinig. Ito, sa panahon ngayon na ang daming digital tools, social media, virtual tours, paano kaya mag evolve o mananatili ba yung kahalagahan ng, alam mo yun, human element, yung pagbuo ng tiwala, yung personal touch sa pagitan ng ahente at kliyente sa tingin mo?
Wow, ang laking tanong niyan, no? Talagang bagay na dapat pag-isipan. At kung gusto niyong makita kung paano namin sinasagot yan at ginagawa ang mga prinsipyong ito sa ExcelEdge Realty, bisitahin niyo lang po ang aming website, w w w dot excel dash edge dot com dot p h.
Tama. At huwag kalimutang i-click yung follow button dito sa podcast at pakishare na rin sa tingin ninyong makikinabang dito. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli!